Birada, mga gumings. Magpaksiw tag isda sa bato, mga gumings. Kita ninyo, mga gumings. Mao na tong birada karon, mga gumings. Paksiw na isda sa bato ni, mga gumings, katong baratuhon lang isda sa bato. Oh, di ara, mga gumings, ang atong mga ingredients, mga gumings. Oh, hiwaon na nato ang atong mga lamas, mga gumings. Magic skill na po atong gamit diha, mga gumings. Ah, butang na nato diha sa karahay, mga gumings. Luya, bombay, ahos, mga gumings. Palalom nato na siya, mga gumings. Kay pagbukal na, mga gumings, mualsam na pa ibabaw di pirte ng humuta, mga gumings. Inani sundi lang ninyo, mga gumings ha, kay easy step ra kay ni pero perting panaluha, mga gumings. Tanga nato diha og kuan, mga gumings, asin. Tanga nato asin diha, mga gumings, kay timplahan na nato ni diri tanan, mga gumings, para pagluto unya, mga gumings, diretso ra tahaon. Tanga nato og asukar, mga gumings, kay balance sa parat ba. Nay asin, nay asukar, lami kayo ang parat niya nya. Naay tamis, mga gumings. Tanga na tog mantika diha gamay, mga gumings, kay usa po na makapahumot ng mantika, mga gumings. Suka, tanga tog suka, mga gumings, kay way lami ang di matawag og paksiw ang paksiw way suka. Butangan na tog tubig from Tamugan River, mga gumings. Tangan tog tuyo, mga gumings, para mo pula-pula pod ang iyang sabaw nga upat lang ka kutsara, mga gumings, kay para pula-pula sad siya, mga gumings ba. Tanga na to diha og pamintang durog na, mga gumings nya. Tanga na to seasoning, mga gumings. Nara sa inyong mubutang mo dili, basta ako, mga gumings, butang ko pero ginagmay lang. Matik dahil na tong magic kalan diha, mga gumings. Matik tak ang dayon na, mga gumings. Takloban na to, mga gumings ha. Matik bukal dayon na, mga gumings, kay mao ni atong mga gamit diri, mga matik, mga gumings. Matik po dayon haon, mga gumings. Oh, diara, mga gumings, finished product, mga gumings. Unsa pa may paabuto nato aning, mga gumings? Perte naman gyud ning lamia gyud ning pagkabiradaha, mga gumings. Birada na ta, mga gumings. Kamo diha, mga gumings, unsay birada ninyo diha, mga gumings? Ako, mga gumings, isda sa bato paksiw ko karon, mga gumings. Kamo pagbirada pod mo diha, mga gumings. Kita ninyo diha, mga gumings, nagpininchinganay na ng kutsara dihang tinidor, mga gumings. Basta mo birada na gani si Kusina ni James two point zero. Ganado kay na akong sakop mo birada diha, mga gumings. Nagkutsara ko diha pirmiro, mga gumings, pero murag di man mabastante, mga gumings, kay murag birada naman jud kayo ang Kusina ni Gomings two point zero.
Nagkinamot ko, mga gumings. Kita ninyo, mga gumings, payhag ana pa akong anak, mga gumings. Naa pa dito pa. Naa pa kay gidaghan ko nagsabaw, mga gumings, kay ang paksiw, mga gumings, pagkaugma mas modoble iyang lami og imong initon, mga gumings. Testingin ninyo na, mga gumings. Kita ninyo, mga gumings, lamas na lang yung mabilin diha, mga gumings, sa plato. Akong mga anak, mga gumings, ug akong asawa, mga gumings, abangan yun na nila ang luto ni Kusina ni Gomings two point zero. Kay kabalo na sila, mga gumings, pag mobirada nako, perting panaluha gyud, mga gumings, tinuod gyud na, mga gumings. Mga gumings, diri ra taman atong video, mga gumings. Daghan kayong salamat sa inyong pagtan-aw. Ug mga gumings, paki-support sa akong page, mga gumings, Kusina ni Gomings two point zero. Paki-like and share, mga gumings. Mabuhay ang mga gumings sa tibuok kalibutan, mga gumings.